Napareact agad si Direk Lauren. May buwelta rin sa mga kumakalat na may nanliligaw na businessman sa kanyang alaga na si Kim Chiu. Nararapat na itigil nila dahil mapapagod lang sila. Si Paulo Avelino lang ang magwawagi. Yung samahan ng KimPau malayong malayo na noon. Noong una silang magkatrabaho sa Linlang. Kung noon, simpleng batian lang, ngunit ngayon halos everyday magkasama. Nagkasundo sila sa kanilang mga hilig gawin. Kaya mahihirapan ang iba na ligawan pa si actress. Panalo agad si Paulo Avelino, ayon pa sa isang komento. Pati nga management, mahal na mahal ang KimPau. Kaya nga agad lumipat si Papi sa Star Magic ulit. Kasi si Kim Chiu ang makakasama niya sa trabaho araw-araw. Take note, never nag stay yan sa isang leading lady. Panay explore pagdating sa trabaho. Pero iba ang tama kay Kim Chiu. Siya lang ang bukod tanging love team. Pang-apat na proyekto na ito. Kaya naniniwala ang lahat, hindi na maghihiwalay pa. Ayon pa sa isang komento. Tama si Direk Lauren. Kay Paulo lang din kasi tiwala, hindi na basta-basta hahayaan na umiyak pa yung alaga nila. Kota na yan sa panloloko ng mga ex. Hindi papatol sa mga negosyante si Kimi. Bagay na bagay sila ni Paulo, parehas mayaman din naman. Maraming negosyo sa inyo sa new update na ito.